Yes, yes, good morning! Magandang magandang umaga sa inyo lahat!
Pipiliin ko anak ng bombero.
Napapasayaw ako! Ano ito? Ano ito? Ano ito? Meron naman tayong balita. Sino ito? Sino ito? Na taga Maynila?
Kung ako'y mag-aasawa,
Pipiliin ko.
pipiliin ko anak ng bombero. Bomba siya, bomba ako, bombahan kami, bombahan kami hanggang ating gabi.
Ay, shout out, shout out tayo, shout out, shout out, shout out, shout out tayo.
Kung ako naman,
Ayan, shout out kay Roto Vegas ng New Zealand. At kay Con 3283, shout out po sa inyo. At syempre, kay Boots Rodrigo, ayan. Shout out po. Anisha Poblete, shout out po sa inyo. At kay Blue Miles, yan. Siyempre kay user, hindi natin mabasa to eh, no? User 2, hindi na, acronyms eh. At siyempre kay Austria Corp, yan. Shoutout po sa inyo ng bonggang-bongga. Kay Napol Once Espanola, shoutout po sa inyo. Kay Goldman 2529, siyempre. At kay Ma'am, sino ito? Sino ito? Okay, Ma'am Mystic Sapphire, siyempre. At kay Sir Henry Magno. Kay Ma'am Elvira Salonga. Ayan, shout out po sa inyo. At siyempre, tuloy-tuloy tayo, tuloy-tuloy tayo. Pipiliin ko
ayusin mo. Pipiliin ko
anak ng
ball player, dribble siya, shot ako, puro shot ako, 3 points, puro shot, rebound, Hanggang alas 8.
ako. So ayan yan mga kasama, no? Kung saan man kayo panig ng bansa, no? Isang pagbati mula kay Kuya Good, syempre. Ngayon, meron akong papanood sa inyo at kayo na po bahala humusga kasi mahirap din magsalita. Baka mamaya bigyan pa tayo ng <laughs> alam nyo na. Eh, meron atang hinanakit itong isang tao na ito, no? May hinanakit, may sama ng loob. Kaya panoorin nyo na lang, ha. At siyempre, pag halimbawa napanood nyo, eh, huwag nyo kalimutan mag-comment para mapag-usapan natin. Di ba? Let's go!
We feel betrayed.
Why?
Kasi wala nung sinabi niya sa amin eh, hindi siya tatakbo eh.
Two-timer.
Diba? Right from the very beginning, ang sinasabi niya sa amin, huwag kayong makikinig sa mga chismis-chismis. Lahat yan,
Chismis, chismis! Ano ba yun? Bakit kaya, no? We feel betrayed. Pero bakit may ganun, no? Hindi ba dapat natutuwa sila kasi nagbabalik yung ano, yung mayor, no? Nagbabalik. 'Di ba? Dapat matuwa nga sila, pero bakit may puot sa puso? Tuloy natin.
hindi totoo, hindi kami maglalaban ni ate. At hindi naman ito sabi ko lang, panoorin ninyo lahat ng mga interviews sa kanya. Lahat ng mga interviews, lahat ng sinasabi niya, gede-gede na siya, magre-retiro na siya. So ano nangyari? Eh, lagi niya sa amin
Ang tanong doon, ang taong bayan kasi ang naghahanap kay Isko eh. 'Di ba? Pero kung kayo, eh, nagampanan nyo na maayos, di sana kayo ang hahanapin ng mga tao. Ganun lang yon. Di sana kayo hahanapin ng tao. Napakasimple lang naman eh. Napakasimple. Di ba? O bakit si Isko ang hinahanap ng tao? Kasi, di ba, marami siyang natulungan. Maganda ang nangyari sa Maynila nung siya'y nanunungkulan. Di ba? Nung sama-sama kayo eh. Hindi lang, kung hindi si Isko tumakbo ng pagka sa national, di ba? Kung hindi siya tumakbo, siya pa rin naman nakaupo dyan eh. Siya pa rin talaga ang hinahanap ng taong bayan eh. Bakit may nangyayaring ganyan? Bakit parang masakit sa puso nyo? Ha? Tuloy natin. Ha?
Sinasabi, yung kanyang laway masasanla.
Sir, would it be fair to say na ito yung toughest battle compared to your party versus Erap, your party versus Lim?
Toughest because may emotion na
Up! Emotional damage! Ano ba yon? Kalma. Bakit may ganon? Ah, bakit may ganon? Emotional.
involved. Dahil siyempre parang tinuring namin siya na kapatid and until now. Di ba? Ayaw namin magkasakitan.
Oh! Bakit may sakita pang... Sakita ng damdamin? Baka yun ang gusto mong iparating. Oh, di ba?
Di ba?
Nag-uusap pa rin kayo.
Ni Yorme. Hindi na. Nung huling usapan nga namin, yung kaninang binanggit ko, kaya lang ang problema, after that, kung ano-ano mga sinabi na nangyari na hindi naman totoo.
Sir, your appeal to Yorme?
Yeah. Reconsider. Well, to reconsider, di ba? Dahil sa totoo lang, until now, masakit sa amin to dahil parang kapatid namin siya eh. Magkakapatid kami.
Masakit kasi bakit? Bakit masakit? Ang tanong, bakit masakit? Dahil ba malakas ang pangalan ni Yorme at alam nyo na na may pagkatalo kayo? Kaya kayo nasasaktan? Ang taong bayan na kasi ang naghahanap. Diba? Talagang dito pa lang sa nangyayaring ito ay makikita mo na na pagkapanalo ni Isko, no? Ramdam mo na sa Maynila na ang tao talaga ang naghahanap kay Isko. Eh. Kaya nga sabi ng mga tao eh, bumalik ka na! Bumalik ka na! Bumalik ka na! O, di ba? Kaya yun ang hinahanap. O, di ba? Ganun lang kasimple yon. Ganun lang kasimple. Napakasimple lang naman eh. Yun lang naman talaga ang gusto ng taong bayan na bumalik si Yorme sa pagka-mayor ng Maynila para bumalik uli yung, manumbalik uli yung ganda, no? Yung pagpapaayos, pagpapalinis, Di ba? Yung pag-ikot ni Yorme sa gabi, tinitignan niya yung mga kababayan niya, yung mga kalugar niya, kung okay ba, at magsasaway siya doon sa mga sumusobra sa inuman. Kasi napapansin natin dati, no, si Yorme nag-iikot yan. Nag-iikot talaga yan nung panahon niya. Kaya maganda, no? Hinahanap talaga siya ng taong bayan. Hindi mo pipigilan ngayon eh. Talagang, Yorme, bumalik ka na! Tuloy natin to.
Isipin mo, ilang pamilya ang nagkagulo-gulo dahil dito. Magkakapatid, mag-aasawa, magkakaibigan. Tapos ngayon, nakita mo sa council, nagkakagulo, nag-aaway,
Bakit nagkakagulo? Ha? Akala nila hindi natatakbo, ganon. Nung biglang nag-announce na tatakbo, doon na kayo nagkagulo-gulo.
away, magkakaibigan. Diba? Hindi lang sa loob, pati sa labas, kung ano-ano ng mga ang pangit at nakakahiya.
Alin? Alin ang nakakahiya? Alin ang pangit doon? Natatakbo si Mayor Isko. Pangit ba yon? Na magiging maayos ulit ang Maynila? Alin ang pangit? Sabihin nyo. Hindi pangit na tumakbo si Isko. Hinahanap na talaga siya ng taong bayan dahil gusto yung pamamalakad niya, gusto yung sistema niya. Mahal ng taong bayan si Isko. Alin ang pangit? Alin ang pangit? Di ba? Kaya gustong-gusto ng taong bayan si Isko kasi yung puso ni Isko nasa mahirap. Di ba? Mahirap na magsalita pero nakikita naman sa gawa yung ano, yung lahat ng ginawa ni Isko ay bumabalik ulit sa kanya, no? Talagang the best yung pamamalakad niya kahit siguro kahit hindi na mangampanya si Isko, talagang isusulat sa balota ng mga kababayan niya, mga taga Maynila, eh Isko talaga.
Ang daming tumatawag sa akin ng mga national figure.
Bakit?
Kino-confirm kung totoo. Sa totoo lang, ang dami kong
Ano? Bakit tumatawag? At ano yung kinukonfirm? Oh, natatakot din ba sila? Kasi pag si Isko ang upo, oh, di ba? Hindi pwede yung mga siga-siga. Hindi pwede yung mga kumpare-kumpare. Oh, alam mo na yung pamamalakad ni Isko dati, di ba? Oh, diretso.
binitawang salita, hindi mag-aaway yan dahil magkapatid yan dalawa. Sa totoo lang, nahihiya po ako sa nangyari.
Dapat lang.
'Di ba? Dapat lang talaga na tumakbo si Isko kasi ang nangyayari, parang yun nga, sabi ng mga kababayan ninyo, mga taga Maynila, eh, mas maganda yung nangyari nung umupo si Isko. So, kung umabot ka sa video natin na ito, siyempre, huwag mong kakalimutan mag-subscribe at siyempre, hit mo na rin yung notification bell para lagi kang update sa ating mga video. At siyempre, mag-comment ka kung taga saan ka para ma-shoutout ka ni Kuya Goods. Kaya hanggang sa susunod na video, yan, magandang umaga sa inyong lahat.